Hello guys! Magandang linggo ng umaga. Ayan. Tapos na mag-church. Dito na ulit sa bahay, guys. Yan yung aking isang artista, si Margarita. <laughs> Yan guys, linggo ngayon, gusto ko naman sabaw. So magluto ako ng inihaw na isda, tapos lagyan ko siya ng twist. Inihaw pero sasabawan. Ilaga lang yung sibuyas, kamatis, at tanglad. Tapos lagyan natin ng malunggay. Yan, samahan niyo ako guys. Magluto-luto tayo at kakain tayo guys. Magandang umaga. Have a blessed Sunday morning guys. Ano ko guys, nakabili ako ng isda malaki. Halos ano to, kulang-kulang 3/4 sa kilo ang isang piraso. Yan. Tapos lagyan ko lang siya mamaya ng maraming kamatis at sibuyas. Yung tanglad, kukunin pa sa taas kasi meron akong sariling tanim. Yan, ito ang ating iihawin and then sasabawan natin. Watch out guys para makakain tayo ng sinabawang inihaw na isda. Ayan. Oh, laki oh. Nabili namin sa Talipapa. Nahugasan ko na to, nalagyan ko na rin ng asin. Okay? Guys, nanghingi lang siya ng malunggay. Malunggay. Di pa nga nag-oo ang may-ari. Kumuha na siya, guys. <laughs> At salbahe. Bakit no Ay, magpasalamat ka.
Okay lang kay Kuya Edgar.
Ayan. Ayan ang may-ari, guys. Di pa nag-oo. Kumuha na si Rico, guys. Kaya salamat, ah. Guys, oh, nahingi ni Rico, guys, na malunggay. <laughs> Yan, hihimayin ko. Ganyan lang, guys. Yan. Medyo madami na. Ito. Himay-himay lang. Oh. Ito na guys. Preskang-preska ang ating malunggay galing sa puno. Hiningi, wala pang oo, kinuha na. <laughs> Ito na siya guys. Guys, luto na siya. Baliktarin mo nga. Oh, luto na siya guys. Tanggalin na natin at lutuin ulit sa bawan. Yun.
Uy, sarap na, pre.
Ito na guys, handa na siya. Ito na yung, ito tanglad, sibuyas, kamatis. Yan, magpakulo tayo ng tubig. Yung tubig, ilagay na natin to.
Yan, ganyan lang. Pakuluan lang natin para lumabas ang aroma ni tanglad, ni sibuyas at ni kamatis. Pag kumulo, ilagay natin yung isda na inihaw. Lagyan natin ng asin natural, kunti lang. Yan. Itong inihaw guys, tutok mo dito, Dek. Yan. Itong inihaw, oh, nag-usok-usok pa siya guys, oh. Himayin natin to guys. Para ang kanyang lasa manunuot, uy, nahulog. Manunuot sa sabaw. Yun. Ganyan lang guys, wag nating liitin ang paghimay. Yung tama lang, ganyan. Oh. Ganyan lang. Oops. Up. Yan. Init, init. Umuusok-usok. Yan. Ito ang style na to guys is ito yung style sa mismong yung sa mga tabing dagat. Kasi sawa na sila sa mga tinola. So, iniihaw tapos ilalahok sa ito guys, malunggay yan. Ito yung inihaw with a twist. Sinabawan na inihaw guys. Yan. Mamaya ilagay natin siya sa tubig na pinakuluan na may kamatis, sibuyas at tanglad. Lang. At the long wait is over. Ilagay na natin kasi kumulo na siya. Ayan. Ang bango-bango guys. Lagay natin yan. Dahan-dahanin lang natin kasi medyo mainit yung inihaw. Yan. Yun. Itong ulo para hindi naman siya mabehind. At itong buntot. <laughs> Yan. And then, pakuluan natin siya ng bahagya bago ilagay natin si malunggay. And ito guys, bahagya ng kumulo. So, kung maamoy nyo lang guys, super pagkabango-bango ng ating niluluto. Yung aroma ng tanglad, sibuyas, kamatis, nangunguna, nangingibabaw. Wow, ang lasa. Sarap. Yan, pakuluin pa natin para lumabas yung pinakalasa ng ating inihaw guys. Ito guys, sakto na. Kasi lumabas na yung pinaka aroma ng ating inihaw. So, we are done. Ilagay na natin si malunggay na kinuha ni Rico Bibi sa puno ng kapitbahay. Hindi pa nakauo, kinuha na niya. Ito ang Inihaw na isda with a twist. Yon. Inihaw siya, pero ginawa siyang tinola. Sana masubukan niyo sa inyo, guys. Napaka ano, organic lang. Wow, we are done and tayo'y kakain na, guys. Luto na. Patayin na natin ang apoy. At tayo'y kakain. Ito na siya, guys. Oh, sarap. Inihaw. Yun, kain na tayo, guys. Yun, let's eat, guys. Ito, oh, nausok-usok pa, guys, oh. Yan, tapos kanin. Ito yung kanin. Ito kanin. Kuha tayo ng isda. Yun. Sarap, guys. Let's eat! Ito na, ito na. Sentensyahan ko na. Di na ako gagamit ng tinidor, kutsara lang, guys. Oh, may katabi na ako, oh. Ang sabaw pa lang, guys. Masarap. Ito may isda. So, very, ano, malasa. Try nyo to lutuin, guys. Lalo yung mga leftover nyo na mga inihaw. Ganito ang gawin nyo. Kasi para walang sayang. Ito, nilagyan ko ng isda. Ito.
Patay mo na. Patay na yung camera mo.
Tayo na.
Okay.
Style Gavin. Higop na sabaw, nagpasabaw, guys. Oh.
Kami naubos kagabi.
Ano ba ang inubos mo?
Energy.
Super malasa. Hihigop ako. Sarap.
Sana all.
Nalasahan ko yung tanglad. Yummy. Yan, maraming salamat sa inyong panonood, guys. See you on my next video, guys. Nanamnamin ko muna ang lasa nito, kaya approve. Maraming salamat sa panonood. Mwah, mwah. Chup chup. Happy and blessed Sunday, everyone. Mwah. God bless. See you on my next video. Thank you for watching again.